Okay mga boss, uh, welcome back. At ito may gagawin tayo. Board lang ang dinala. Uh, kapwa ko technician din dito sa ano, sa kalugar ko lang, at marami na rin naibigay sa akin na trabaho at minsan dito din sa akin bumibili ng pyesa. Ngayon may ginagawa ata siya na ano, uh, video okay. Uh, board na lang ang kinalas niya. Board na lang ang kinalas niya kasi yun lang daw ang problema. Tinanong ko kasi siya kung anong problema nito. Sabi niya, maugong ata, umuugong ata yung ano, hindi ko lang alam kung tama yung pagkasabi niya, isang channel daw maugong. Sabi ko, na-sure mo na ba na dito sa main amp talaga, hindi sa tone? Sabi niya, oo daw dito. So ito, ang gagawin natin dito ay uh, check upin natin yung ano. Tingnan muna natin kung ano yung mga nagawa niya na base dito sa board. So may mga hinang na rin. Ayan. So ito yung hinang, hinang yan. Na-tampered na din yung ano mga boss, yung board, kung mapapansin nyo. Ayan, may tama na rin yung ano. So uulitin natin yung hinang dito. Then aayusin natin yung ano, capacitor nyo, mukhang ano na rin eh. Mukhang may tama na rin. Ayan, oh, na umaangat na rin yung. Baka isa din to sa dahilan kung bakit may ugong. Ayan. Umuuga-uga na rin yung capacitor niya mga boss, oh. So ayusin na rin natin yan, pero tatanggalin ko muna at i-double check natin kung ano nangyari dito. May mga kalas na kasi wala na yung pyesa dito, oh. May kulang na na isa. Ayan, sige, tanggalin muna natin. At kalasin ko muna to lahat ng transistor para ma-check natin kung okay pa. Okay, unahin muna natin dito sa ano, sa capacitor. Ay, natanggal yung panghinang ko. Okay. Ang problema nito, wala pa pala tayong power supply. Uh, buti, may binigay sa aking board. Ayan, ah. Kinalas niya daw dun sa ano, parang ewan ko kung ano nangyari dito. Yeah. I-atras nga natin tong camera. Lipat natin dito. Saan ba? Dito na lang siguro. So, may binigay siya sa aking board. Ayan. Ayan. Kalas-kalas na. Oh, board dito ng ano ah. Board dito ng five oh two. Oh, mukhang ano pa nga yun. Tanggalin natin. Oh. Board ng five oh two, may transformer pa mga boss. Ayun oh. Tanggalin nga natin. Yan. Oh. Sa concert to, tamang-tama, may pantisting na tayo. Ayan. May pantisting tayo na ano. Yan ang magiging pantisting natin. Tapos yung board naman, Ito yung board. Wala nang laman. Ah, pinagkahuyan na pala. Wala na. Halos kalbo na. Ah, wala na. Halos ano na. Board na lang talaga natira. Pero board to ng original na concert. Ayan, sunog-sunog na nga lang. Malaki capacitor nilagay. Pero mukhang ano, may tama na rin. So, pagpipisahan na lang talaga to. Ayan o, masama na nga yung tama. Yan. Okay, baba ko muna to dahil hindi naman to yung pinaka sadya natin. Tabi muna natin to. Yan. Then ito, gagamitin natin pan-testing. Uh, check natin yan mamaya kung buo pa. Yan. Ito yung pinaka-supply lang niya. Dito ang kailangan natin. Ito lang. Oh, natuklap na nga. Ito lang yung kailangan natin. Tapos yung ano, tabi muna natin yon. So ngayon, ang gagawin natin dito ay aha, tanggalin natin yung capacitor. Ayan. Tanggalin muna natin yung mga ano. Ayusin muna natin dito yung hinang. Mahaba-haba na pala yung ano, <laughs> yung yung video ko na naman. Okay. Galang. Desoldering pump. Check natin tong capacitor, baka may tama na rin. Pag naiugong kasi, number one na problema to, capacitor. Yan. Yan, tanggal natin. So, mukhang okay pa naman siya. Oh, mukhang okay pa naman. Tabi na lang natin yan. Then, tatanggalin natin yung ano. Tatanggalin natin tong mga transistor. Yan. So, kakalasin ko muna to, tapos linisan natin. Testerin ko na lang isa-isa yung ano. Update ko kayo mamaya. Medyo ano kasi, uh, iksian lang natin yung video natin ngayon. Okay mga boss, so ayan, naayos na natin ng bahagya yung mga dito lang, yung mga transistor na ano. Naglagay na din tayo ng bagong resistor. Tsaka na-check ko na yung mga transistor, okay naman. Bukod dito sa questionable tatlo na puro five four zero one, pinalitan ko na para walang hassle. Nga pala, habang ginagawa ko to, nag-isip ako paano magkakaroon ng ugong. Eh, da, sana kung may D C yan, magpo-pro-, magpo-protect tong relay, hindi yan mag, ano, hindi yan magsi-switch on. Nung tiningnan ko yung ano, sinisilip ko yung sa may relay, nagulat ako mga boss. Ah, may ano pala oh. Kaya pala nag-on yung relay kasi Ah, tawag dito. Mapapansin nyo na naka-jumper na. So dapat inayos na lang yung ano, o baka nagmamadali o ano, pang emergency, minsan ganon. Pag emergency, ah, kailangan gawin na lang o ano. Hindi na ito troubleshoot para mapagana lang. Kaya lang may problema talaga. So linisan natin tong part na to. Then medyo puro shortcut na to mga boss ha. Sa mga nag-a-assume dyan ng tutorial, wala po. Ah, ano lang to, kumbaga repair vlog lang talaga to. Linisan natin din. Ito, may, may kalawang na ata tong ano. Teka lang. Basin nga natin tong ano. Ah, wala pa naman. Talagang nagka-problema siguro dito. May, baka may D C out. Tapos pinilit lang talagang ano, paganahin. Kaya dinirekta yung relay. Wala namang kalawang oh. So yun lang talaga siguro. Tanggalin na lang natin tong nag-short na ano. Na teka lang, gamit ako ng pump. So cut ko na muna. Okay mga boss, so nangyari doon, wala naman tayong ginalaw dito. Tinanggal ko lang yung nagdikit na ano, yung pinagdikit yung hinang sa isang transistor. Ngayon, kinabit ko na yung capacitor, kiniskis ko muna yung palibot para ano. Then magsusukat tayo ng bias para malaman. So ginamit muna natin yung transformer na nakadaan ng test valve para safe. So saan na ba yung tester natin? Ayan, nakaabang na. Susukat muna tayo ng bias. I-on ko na muna. Ayun, umilaw saglit. Sukat tayo ng bias. Yan. Uy, nag-switch na yung relay mga boss. point three five. Okay. point three four. Okay, point three lahat yan. Natabunan na ng kamay ko. Hindi na makita. So, dito tayo. Okay, point three, ayan. point three, okay. point four, okay. point four, okay. point four. Okay. So, point three, point four, pwede na yan. So, D C. Dito tayo sa may speaker. Uh, ito yung pinaka-ground. Yan. Tapos dito tayo sa ano, bago mag-relay. Natin kung ano. So, zero.
zero three, yan, yung D C out niya, wala nang D C out. Okay, zero zero. So sa tingin ko mga boss, yung problema nito dito, yung ano kasi, yung tatlong transistor mukhang leaking na. Mamaya siguro i-explain na lang natin. Hindi na maganda yung ano, halos hindi na gumagalaw. Then nagka-tamper-tampered pa dito, kaya siguro nagka-problema. Madalas kasi yan sa mga five oh two dito nagle-leak talaga. Anong susunod natin na gagawin? I-off ko muna. Uh, lagay tayo ng audio. So teka lang, i-prepare ko lang maglagay ako ng audio at saka speaker. So subukan natin to kung tutunog na. Ayun mga boss, bali nagkabit na tayo ng ano, naghagila pa ako ng mga lumang potentiometer. <laughs> Nang hina-, nagpili pa ako ng medyo pidi-pidi pa. Nanghinayang ako sa bago, tapos ihinangi ko. <laughs> Tipid na tipid. Yan na, naglagay muna tayo ng volume dito sa pinaka-input. Ito na yung pinaka-audio input natin kasi board lang to. Ito na yung pinaka-ano, then speaker. Then nakadaan pa ng test valve, try natin i-testing. Ayun, umilaw, nawala na. Tingnan natin kung mag-switch. Ayun. Volume ko may tama na oh. Luma kasi. Okay. So, okay na yung tunog niya, malinis na. I-off ko muna uli, then ilipat natin yung speaker sa kabilang channel naman para malaman natin kung ayos na talaga ang tunog. Okay, try natin i-on uli. Ayan. Switch ang relay. Yun, nag-switch na. Okay. Balik natin ulit dun sa ano. Parang okay naman yung tunog niya mga boss. Pinapakinggan ko na maigi. Walang humming. So ayos na to. Uh, sa tingin ko naging problema lang dito, nagkaroon siguro ng D C out yung isang channel at basag ang tunog. Kaya lang pinersa nila. So para mapersa mo na mag-switch yung relay, yung pinaka final driver transistor para sa switching ng relay, uh, ginamper na lang yung, ewan ko dun, yung collector at saka emitter ata ginamper para mag mapersa na mag-switch ang relay. Dahil ang problema niya talaga andito.
So tandaan nyo mga boss, kung may abnormality sa circuit, kung may mga o, ano, may mga D C out, ganon. Uh, hindi talaga mag ano, hindi talaga gagana yung relay para maproteksyonan yung speaker. Hindi talaga mag ano yan ah. Magpo-protect talaga siya. So pinelsa talaga nila. Ah, hindi lang natin alam kung ano nangyari. Pinelsa nila kasi ginampiran. So nakita ko dito naman problema, tampered na yung board. Ayan oh, mapapansin nyo, puro jumper-jumper na lang yan. Inayos ko na lang ng bahagya. Nilinis ko ng thinner. Tapos may nakuha ko dyan, tatlong transistor lang. So dito banda yon. Ah, hindi, hindi. Parang dito yun, hindi ko na napakita kasi kanina. So may mga tatlong transistor na leakage na o parang hindi na normal yung reading niya. Yan. So anong mapapayo ko dyan sa mga magdi-D I Y? Siguro ano, kung hindi nyo kabisado mag-check ng transistor, ah, palitan lahat, <laughs> mas madali yan. Ah, isang, isang palit na lahat itong ano, isang salpak, mas madali. Kasi magtitester kayo isa-isa, masisira pa yung ano. Sa tingin ko yun lang ang problema niya, nagkaroon lang ng leak yung ano, atas nga natin, off muna natin. Hanapin nga natin yung transistor. Andito lang yun, natabunan ng ano eh. Aha. Ah, nakita natin dito ang transistor. So ito, ito mga boss. Tusok natin dito. Ito yung transistor niya. Pag chinik ko kasi sa times ten K, ah, dyan tayo nag-check ng mga leak o kaya yung ano. Yung collector emitter dito yung tinitest natin ah. Ito mukhang okay pa. Pero sinabay ko na. Ah, ito ano na. Ah, shorted na talaga to. Ayan o. Baliktaran na ito. Ay, hindi nyo pala kita no. Tingnan nyo. Oh, ito. Babaliktarin ko ngayon. Ah, collector emitter yan oh. May tama na. Ito naman. Ito naman may kalawang na kaya ano. Kaya pinalitan na natin. So konti na lang yung palo niya. Itong isa. Sinabay ko na siguro to. So yun ang problema niya. Ito talagang isa ang pinakamalala kasi baliktaran na pumapalo sa ten K. Ayan o, baliktaran na. Sinabay ko ng isa may kalawang, tapos itong isa medyo mahina na din yung palo niya. Sinabay ko na, pinalitan ko na yung tatlo. At yun, wala na. Wala nang to troubleshoot. Uh, inisa-isa ko lang pag-tester. Sa mga gustong matuto mag-repair, siguro mga boss, uh, manood muna kayo kung paano mag-tester. Marami nag-tutorial ng ano, paano mag-tester ng transistor. Meron din ako dati niyan, matagal na. Pero yung mga kapwa ko tech vlogger, may mga ano din, balikan nyo na lang mga boss. Huwag kayong tamarin. Kumbaga, Ah, yung pagiging technician kasi, hindi po yan nama, hindi po yan minamadali, hindi yan yung tipong matututunan mo lahat sa loob ng isang araw. Kaya sabihin natin umupo ka lang, wala kang gagawin, manonood ka lang ng mga vlog, mga ano. May makukuha kang info o idea, pero konting-konti pa rin yon. Pero kung magtsatsaga kayo magtuto na ano, nasa basics, so ano ba yung mga sinasabing basics? Pa- palagi na lang binabanggit niya na aral ka muna ng basics. Ano ba yun? So yung parte ng mga basics, itong matuto ka mag-tester ng pyesa, um, mag-color code, magbasa ng pyesa, ano yung purpose niya. So marami naman nagba-vlog niyan, hindi na ano, hindi na kailangan na ano. So wag niyo nang tanungin yung iba, kayo na lang ang magkusa kung talagang ano, porsigido kayo, kayo magkusa. Marami niyan dito sa YouTube. Okay, so mga boss, hanggang dito na lang siguro yung vlog natin, nagawa na natin. Ah, na-off ko na pala. Nagawa na natin to, i-chat ko na lang yung may-ari para ano.